I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up mga kabro? So, silipin lang natin yung ano. Silipin ko lang yung mga kalabasa natin dito kung pwede nang pitasin. Ito yung isa. Eh, malaki na oh. Okay. Uy, may kumakalmat. May kumakalmat na ako, may dumadali. Yan oh. May ano dun oh, sa dulo. May namumutgot. Itong mga hayop na to eh. Yung isa. Tingnan natin yung isa, yung matigas. Hey! Nakalabas ka na naman. Ito yung isa. Ito matigas na to. Pwede na tong pitasin eh. Ayan oh. Oh, tigas na siya. Pitasin na natin mga kabro. Kuhain ko na. Tingnan mo, ang bilis na niyang pitasin. Alright. Ayan oh, diba? Meron tayong isang kalabasa dito. Magulang na to eh. Pitasin na dapat talaga. Kinabangan na yung ating mga kalabasa lang dito sa palipaligid. Ba't na, nakalabas ka na naman ha? Iagis kita sa loob. Nakalabas yung puti. Yeah. Oh, ang mga alaga natin. Hey! Tika dyan. La, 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 la. Ba't na? Tatali kita, tatali kita. Buti siya lang yung nakakawala. Kasi pag dalawa sila nakawala ng brown, mga gala, mga yan eh. San-san nakakarating eh. Libre natin isang kalabasa. Check natin yung isa. Check natin yung isa mga kabro. Baka ito. Ba, maganda yung ano. Maganda yung ano ngayon. Ay, no, lumaki na siya oh. Ayun mga kabro, oh. Ayun. May dumadali talaga. May ngumungot-ngot. Tingnan mo dun sa may dahon niya. Ayun oh, may kumagat. May kumakagat. Baka mga ano eh. Daga, mga ganun. Kaya, Maning, sinong tumitira ng kalabasa dito, ha? Bale, napitas na natin yung isa. Ayan na naman yung asong pasaway, oh. Ayun, oh. Patago-tago pa, oh. Hoy! Nanga mo dyan, ha? Tago-tago ka dyan, ha? Kala mo hindi ka kita, ah. Kala mo hindi kita nakikita, ha? Shh! Ano? Tago-tago ka dyan. Kalabas ka na naman. Ayan na. Okay. Lamig eh. Ayaw gumana ng ano, saksakan namin sa heater eh. Ayan. Ano? Pasok ka sa loob. Ano ko to talaga. Kulit. Ah, ah. Hey. Shh. Hey. Paluin kita eh. Natin para pumasok. Eh! Hoy. Sino sabi lumabas ka? Ah, pasok. Pasok sa loob. Ah! Hindi ko sinabi lumabas. Pumasok. Ano kayo ah? <laughs> Ah, kulit niyo na. Saan kaya dumadaan yung aso na yung isa na yan? Nakakawala na naman eh. Kamuning. May sumali sa kanila sa loob. Saan dumadaan ha? Utak ka. Saan kaya nakakadaan yan? Galing, magaling. Ano natin tong ano. Tumutungtong siguro. Shh! Tumutungtong siguro dito. Hey! Dapat talaga. Uy! Ayan. Hulog pa. Eh. <laughs> Dali lang mga kabro ah. Hindi ko mahawakan eh. May ako cellphone eh.
I came from the mud. There's dirt on my hands.